Hello everyone, it's me again and I'm Marikit and welcome to my channel. Guys, si Mia kay nawala na. Untag miuli na si Mia, no? Guys, kita mo ni Mia diha, guys?
Oh.
Haman. Ay, badlongon lagi.
Hoy!
So si Mia, guys, di rin to siya nisuod niya. Wa nawa na.
Yate ka Jonay, mura magisahan.
Atong tan-awon. Ha?
You will be isahan. Hi, hi, hi. Asa man imong singsing?
Mia! Mia! So, si Mia. Mia? Mia? So wala na si Mia, guys. Ambot tag ulit na to eh. Katuod baka to siya, no? <laughs> Ito ato sa likod. Dong, pangita si Mia, dong. Dong White. Pangita si Mia ka. Iuli to ngadto. Ay, di oras si Mia. <laughs> Ah, badlongon lagi si Mia, oy. Na si Mia, guys, darta. Nauna na di ay. Na ang Mia. Ang maldita nga Mia nauna na di diri ah. Uli na nga today. Uy. <laughs> Di mo ko makatuli ni kina si Mia. Di uli na nga today, oy. Na ang Mia na niguro pagpanakop og mga unsa ba. Nanakop og pijangaw. Day Mia. Mia, Mia. Mia. Ala ina ni Mia, oy. Namkuyog-kuyog man siya. Layo na gud mi, guys. Na, oh. <laughs> Mia, uli na day.
Kauban.
Pwede dili mag-away ah.
Tawag mas kita niya og singsing ha.
Okay guys, update sa ating riprap. Okay. O, di taas na siya, no. O, di ba? Hapit na siya motupong. Hapit siya motupong dire. O, di ba? Oh, ay, di ba? Perfect. Nga naman na, unsa man mo nag-away-away mo diha? Mia, uli na day. Mia, eh.
Ayaw ka nas Mia day. Sagdi lang na siya. Kay mag-uban-uban man gyud siya. Gusto man siguro siya mahimog iro.
Ala, Johnny sila go, Johnny.
Ha?
Tanawa sila nila na.
Hoy! Ah, badlongon oy.
Ay, bato-bato nila, Johnny.
Ayaw dong. Dong, ayaw, ayaw as Mia dong. Ayaw ah.
Ay, bakit ko saka.
So si Mia ug si Wayway guys nagduwa-duwa ngadto. Arami, naog diha. Naog, naog, naog.
Ayan na!
Na, mga badlongon to ara sa pikas. Mia! Naka mga lungas gyud oy.
Patagutan, mga agutan.
Hoy. Ayaw diha.
Oy, pwede ma diri bata.
Ibugsok ta mo, di mo maminaw, hawa mo diha.
Pwede ma ang bata, Johnny.
Dili pwede. Tinumanon.
Ah, dili. Na, pwede diri ay.
Ay, ibagsok, ibugsok ta mo diha.
Tago-tago. Dali, dali, tago.
Why, why, Mimi?
Eh, Johnny, Johnny, tago-tago sila, Johnny.
Chichi.
Wala mi, Johnny, pakita mi.
Hoy, ang mga badlongon panguli na mo, be. Uli ang mga badlongon.
Oh, sana baglong si. Ikaw po, badlungon. Ikaw man, tagoy.
Ah. Ah, kana pag lungas mo.
Anay, siya. Ako, Johnny, kay wa.
Munti ka na.
<laughs> Eh, naglaway-laway lang.
<laughs> Muntik na magwagi. Hoy, pagdanghag mo diha, bahala mo eh, mga lakaw na ko eh. Igaman ori ko ninyo.
Dali. Ana, di ka mat. Ay, ay, ay.
<laughs>
Kita ko.
Meow, meow.
Mong kag unggoy, Johnny.
Mura kag unggoy.
Ah, ako na inyo ni mo unggoy ko.
<laughs> Mia!
Di mo Johnny, sa mi oh.
Where's Mia? Ha?
No.
Ayaw da lang ay kasabaan ka.
Ay.
Mia! Mia si Mia ito ang adto. Ah, mga badlongon lagi mo oy.
Johnny, ako, Johnny.
Dili mabangbang inyong pagkabadlongon ba?
Na ako, Johnny, kayo.
Oh, ayaw guban nito.
Hala, Johnny, sila kay kay bato-bato.
Ayaw.
Naugda ko po, Johnny.
Ay, master sa ninyo. Ay. <laughs>